Muntik na tayo dito guys, oh. Salamat sa Diyos at hindi pa napuruhan. Nabali yung ano. Bali ang kahoy. Bigla lang bumigay. Yan sa baba. Ito yung inaayos natin dito. Sa kabila ang napuruhan. Bulok na pala lahat. Buti sumabit pa dito. Tapos yung ano, yung tangke sumabit dyan. <sighs> Nabali itong pinatungan guys. Ito. So, maghahanap tayo ng tutulong sa atin dito. Ay, thank you Lord. Salamat tayo at hindi pa siya bumigay talaga. Kung hindi, iwan ko lang. Yan, huli na ako kinabahan <laughs> guys. Ito talaga tong ano natin. Kasama sa trabaho. Kahit anong ingat natin. Sa kabila yung inaayos natin, ito pala yung <laughs> ano dito na. Ayan, nahuhulog na. Isang ano lang plato bumigay dito. Aray. Oh, isang kahoy na lang pala. Ayan. Wala na pala to. Hanap muna tayo ng tutulong sa atin. Hanap tayo ng backhoe. Sana hindi yan maano. Ay, ay, ay. Bumababa pa naman yung ano ko, bakit? Kinakatakot ko pag bumaba yan. Baliktad pero nakaano naman siya, naka-choke dyan, oh. Hanap muna tayo ng magre-rescue.